Direktang inamin ng Kapuso actress na si Barbie Forteza na pagod na siyang sagutin ang walang sawang tanong ng publiko. Ang paulit-ulit na tanong kung nagseselos nga ba ang kanyang boyfriend na si Jak Roberto sa katambal niyang Kapuso hunk na si David Licauco. Ayon sa aktres na si Barbie Forteza, matapos kuyugin ng ilang entertainment press sa isang presscon, hindi talaga nagseselos ang kanyang boyfriend. Narito at pakinggan ang direktang salaysay ni Barbie at kung paano niya ipinaliwanag ang totoong sitwasyon ng relasyon nila ng kanyang boyfriend na si Jak Roberto. Wala talaga. Sorry ha, kasi, parang ever since mag-pick up ang Barda, sumikat ang Barda, it has always been the question kung nagseselos ba. Hindi nga. So can we stop? Parang napapagod na akong sumagot, sambit ng aktres. Hindi ko na alam kung paano iibahin yung wording, di ba? Para iba naman sa video na to. Kasi, parang laging yun yung tanong, eh wala nga at all. Yung selos. Wala talaga. Diyos ko, parehas kaming aktor. Alam na namin yan, paliwanag pa niya. Nabanggit din ni Barbie na hindi niya binibigyan ng dahilan upang ma-insecure si Jak sa love team nila ni David. I think, yung insecurity naman kasi ng isang lalaki towards another guy na laging kasama ng girl ay magre-reflect sa kung papaano yung girl. How she is as a woman, saad niya. And so kung hindi insecure si Jak, kumbaga, rest assured na wala naman akong ginagawa rin. So, alam mo yun. It only speaks volume of how I am as a woman, how I treat my work, how serious I am with my work and kung hanggang saan lang ang work. At matatanda ang sinagot na rin ito ni Jak Roberto. Ayon sa kanya, hindi siya naaapektuhan ng mga pangnanega ng mga fans. Kahit may mga nagsasabi na sana'y maghiwalay na sila ng Kapuso actress para magkaroon ng chance na magkatuluyan sa tunay na buhay sina Barbie at David. Ayon kay Jak, no, I'm not annoyed, mas nalulungkot ako kasi yung ibang fans parang sobrang pinepersonal ang comments nila. Minsan, hindi na maganda yung mga salitang pinopost nila. Siyempre, inuunawa ko na lang po na kinikilig sila sa Barda Love Team, pero sana maintindihan din nila na trabaho lang po yun at iba ang trabaho sa personal na buhay ng mga artista.
At ayun nga ang hindi magbabagong kasagutan ng real-life couple na Barbie Forteza at Jak Roberto sa paulit-ulit na tanong ng mga fans. Pareho silang artista kaya naiintindihan at alam na nila yon. Trabaho lang talaga at off-limits ang personal nilang buhay. Confident sila sa relasyong meron sila, dahil may tiwala at respeto sila sa bawat isa. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, pindutin lamang ang subscribe button sa ibaba at maging ang notification bell sa tabi nito para lagi kang updated sa aking mga video. Panoorin na rin ang susunod na video dahil siguradong magugustuhan mo ito. Like and share and see you guys to my next one.